Ang i-report lang nila doon, refuse ka.
Opo.
Refuse to sign, refuse to surrender ka. Wala naman silang magawa doon.
Opo.
Hindi naman nila ipipilit, hindi naman sila bubunot ng baril o ano. Hindi, walang ganon.
Opo.
Oh. Kaya ang sinasabi ko nga sa'yo, for the meantime, talagang tatawag yan. Natural yun, eh, bago yan eh.
Opo.
Bagong usapan lang namin eh. Oh. Eh, paano kung wala na?
Opo, yes po.
Paano kung yung, yung ano, yung, uh, yung uh, susunod na buwan, araw, oh. Tapos wala na tumatawag sa'yo.
Yun nga, ignore lang daw tas sabihin may kausap na.
Doon ko lang ba mapatunayan sa'yo na talagang pull out na yung kaso? Oh. Hindi ka ba magtiwala ngayon?
Yes po.
Yan lang.
<chuckles>
Kasi mga head ng kausap ko eh.
Opo, attorney, thank you so much po.
Alam mo, sa totoo lang, sa totoo lang ha, kung kayang-kaya kong i-pull out yung sasakyan eh, pwede akong tumawag ng isang pulis para puntahan ka dyan ng H P D, kaya ko yan.
Yes po.
Oo. Pero kung yan nga, binigyan na nga kita ng chance, tapos gusto ko pa rin mag-monthly, saka mo na trabahuin nyo, saka mo na problemahin nyo, kasi nga, i-pull out nga, unahin natin yung kaso mo, pull out na.
<chuckles> Opo, opo. Opo.
Nakuha mo ba?
Yes po, yes po, attorney.
Hindi ko, oh, yun, sa buti naman, nakuha mo na kasi hindi ko alam kung na, nasosobra ka na ba sa trabaho mo eh.
Thank you po. Naintindihan ko na po kasi kahapon. <laughs> Attorney, actually kasi po ano, parang ano po kasi yung yung inaano ko po is yung kumbaga yung sa'kin po kasi is parang wala na po akong sakit ng ulo, yung gano'n po.
Oh, bakit ka tumatawa?
Pero nage-gets ko naman po, ayoko din po naman po actually siyang pakawalan. Siyempre po ang tagal ko na pong nagamit and nakapagbayad na din ako and all.
Oo, di ba? Tsaka napamahal na sa'yo yan eh.
Yes po.
Oo. Tapos, hindi, hindi ka magkakaroon ng problema dyan. Hindi ma, hindi malalagay sa alanganin yung sarili mo sa labas ito. Kasi isa lang ang sasabihin mo dyan, paulit-ulit lang. May kausap ka sa head office, meron ng arrangement, tapos na yan. Tapos, isa na. Hindi ka na nila uulitin yan. Pero sa mga tawag, ganun pa rin, ganun pa rin. Kung pwede mo ignore, ignore mo muna, maghanap buhay ka muna.
Oo, ano yung sinabi niya? Opo, yes po, attorney.
<coughs> Oo, ayun lang.
Para at least makaano din po ako, maka-move forward muna ng onti tapos
Uh, at least, may, uh, di ba, at least, alam mo na yung sasabihin mo sa kanila. Di ba?
Opo. Yes po.
Ayun yung, ano yung sinabi ko kanina sa sasakyan yung gagawin mo. Wala problema doon kasi naka-plate ka eh.
Opo, naka-plate na po ako.
Hindi, actually, di mo naman, actually, di mo naman na kailangan yung C S na yan. Pwede mong tanggalin nga yan eh.
Sige po, yung conduction po, yung conduction alisin ko na po and then yung plate na lang po yung gagamitin ko.
Oo. Oo. Plate na lang.
Yes, okey.
Wala nang problema doon, ha?
Tapos hindi na wala na pong wala naman pong haharang sa'kin or anything and then opo.
Hindi, wala na. Walang haharang sa'yo dyan.
Tapos 'pag may kuma
Kung meron, kung, kung meron mang, ano, itry mo sa checkpoint.
Op
Itry mo. Oo. Itry mo.
Opo.
Dumaan ka ng checkpoint. Ah, di ba?
Yes po.
Pag hindi ka pala,
Registered naman po siya. Actually, a- attorney, pinaregister ko pa po siya this year kasi nga po, talagang um, need ko po kasi talaga siyang gamitin and ayun <laughs> nga po na na ano, ayoko din po talaga siya actually i-surrender.
um,
Kaya nga po tinatanong ko po kayo. Yun po yung una kong approach sa inyo.
ah,
Kung may other option po ako na kung matutulungan niyo po ako, yun po. Kasi, syempre po, na-appreciate ko po.
ah, ayun. Natu- natulungan na nga kita. Yun nga, yun na ha, i bilang pasasalamat sa kanila, siyempre, alam mo na, dahil mga lalaki, nagiinom yan, nag-aalak yan, nagbababae yan.
Yes po. Opo.
<laughs>
Okay lang po, attorney. <laughs> Willing po ako dyan. Basta huwag lang po. Ayun nga po kasi, syempre, at least maka, maka-move forward lang po muna ako. Mga attorney, mga magkano kaya sa tingin niyo?
Kaya,
Wala po kasi talaga akong idea as in.
hindi ko, hindi ko alam. Wala akong idea sa nila kasi ang alam ko lang eh, mag, ano ng report. Sa akin, wala namang problema sa akin. Eh. Hindi naman kasi ako ng bababae.
Mm.
Parang nag-ended.
Hmm?
Nag-ended.
Oh, di ba sabi ko sa'yo, aanuhin niya ako, makulit ka, ayaw mo maniwala sa akin eh. Hindi ka kasi naniniwala sa akin, eh. Makulit ka.
Hindi, pero mga magkano kaya? five K okay.
Kahit ten K nga, eh, okay na eh. Hindi tayo lugi eh.
Hello?
Yes po, attorney. Sige po, attorney, willing, willing po talaga ako.
Kung ano yan, ha? Kung, kasi ano yan eh. So, kung lima sila, siguro kahit na tigli limang libo sila, okay lang ba yan?
Lima po. Sige po. Mga...
Oo, lima kasi sila eh. Tigpa five K sila. Siguro okay na sa kanila yun.
Hmm. Ha?
Pero hindi ko alam kung paano. Itanong ko na lang din sa kanila kung paano nila uh, ilulusot yun. Yan nga lang, siyempre, huwag mo ituturo yung mga pangalan namin.
Ay, oh, hindi po, attorney. <laughs> Nako, patay tayo lahat dyan.
Kung bihira ka tao ka.
<laughs> Patay tayong lahat dyan, attorney.
Nag, uh,
Ayoko din pong, syempre, tinulungan nyo na po ako tapos wala pa akong, ano, hindi naman po tayo ganun.
uh, oo, tapos wala ka pa, hindi mo pa kami tinulungan, pambihira ka tao ka.
Opo. Yes po. <laughs> Attorney, naintindihan ko po yan. Syempre po, na-appreciate ko po sana.
Ano, so, siguro kapag na nagkita lang tayo, kahit kapag wala, kahit kapigan na sa akin, walang problema.
Attorney, baka kaya kahit ano, fifteen K muna kasi <laughs> tapos next time po.
Ah, uh, for, for the meantime, eh, paano kaya yung remaining?
Opo.
Kasi, paano kaya yun? Sa tingin mo?
Mm. Opo. Tapos yung remaining attorney, ko kontakin ko naman po kayo eh. Na alam niyo naman po yung number ko.
Oh, sige.
Personal ko naman po to, attorney, and pwede ko din po i-send yung email ko.
Sige, i-contact, i-contact mo na lang din sa akin.
Tapos, attorney, kahit siguro ibang name na lang po muna yung sa GCash na ibigay niyo sa akin para...
Sa akin, oo. Hindi ako ibang, hindi ako magbigay, ha?
Um, opo.
Sila ang makikipag-coordinate sa iyo, ha?
Opo, attorney. Pero attorney, um...
Okay, sige, i-verify ko na lang.
Ha?
Salamat, ha?
Ha?
Salamat ha.
Oh. Bale po, ah, may ko-coordinate sa akin attorney, may tatawag po sa
Ako may ko-coordinate sa inyo dyan, hindi ako. Hindi ako ko-coordinate.
Opo.
Oo.
Opo. Tapos attorney, um, question ko lang po, 'di ba hin- since hindi ko naman po kailangan i- i-surrender pa yung unit, um, wala naman pong pupunta sa'kin?
So, i-open nyo lang ha. Um, actually, hindi mo na nga yan, hindi na mo na nga yan masusurrender eh. Magagamit mo na yan.
Ah, okey. So wala na po akong problema kahit hindi ko na siya i-surrender?
Oo. Hindi, wala na. Hindi na. Wala na. Hayaan mo lang muna yun.
Hindi na po ako mahahabol ni ano, ni East West.
Oo. Ang gagawin mo, maging magkaroon ka ng free of mind. And then, uh, tuloy ka lang kung paano yung buhay mo. Hanap buhay, trabaho, maayos.
Thank you so much attorney. Thank you so much po attorney.
Oo. So, siguro, saan ka ba? Saan ka ba dito? Sa Mindanao ka ba?
Ay hindi po, nandito po ako sa Manila, Parañaque po, Better Living.
Hmm. Hmm, tingnan mo kung malay mo, mapadaan ako dyan. Meron kaming, meron akong hearing sa Branch sixty-two, yun sa uh, munisipyo ng Parañaque. Diba?
Opo.
Yun, wala lang ako.